Ayan mga kabilogs, for today's video, ayan, ito yung update ngayon, uh, June uh, seventeen, two thousand twenty-five, ito from galing uh, Batangas papuntang Laguna. Ang highway guys, napakaluwag na mga lodi. So tuloy-tuloy yung trabaho rito sa expressway mga lods. Ayan, for the chill driving lang tayo mga lodi. Diba, galing tayo sa Batangas Port. So doon tayo nag uh, lakad-lakad mga lodi, namasyal-masyal tayo sa Batangas Port mga lodi. Shoutout sa lahat ng mga solid followers natin dyan. And shoutout sa lahat ng mga solid supporters natin. Ayun oh, napakalapad na ng kalsada mga lods.
Ah?
Diba? So kunting kembot pa mga lodi. So matatapos na to. So yung daanan dito, bali apat na na lane papuntang Manila, yung pabalik ng Batangas, apat na rin na lane, diba? Kaya tiyaga-tiyaga lang muna tayo sa two lanes. At saka ingat sa lahat ng mga biyahero at saka sa mga driver na mga gwapo, na mga malulupit. Shoutout sa mga trailer driver. Ayan ang mga kasabayan natin dito sa expressway from galing uh, Batangas papuntang Calamba. Yun o, makikita mo nyo, gabundok na nabuhangin yung tambak rito guys, kasi doon sa baba hinuhukay nila yung bundok guys, yung tinabasa nila yung kabilaan ng bundok, makikita nyo rito banda. O, di ba? Ganyan kalapad yung trinabaho nila. So kaya napaka ganda na nito pag natapos, napakaluwag na. Kaya ingat-ingat sa lahat ng mga biyaheros, sa mga delivery driver, ingat tayo lagi. So trabahong ano lang tayo, pamilyado mga lodi. Ayun o, makikita mo tayo mga bulldozer, mga bako. Ayan, hinuhukay, merong pison, ayan, dadaanan natin. Diba? Ganun sila trumabaho. So hataw talaga para mabilis matapos, kasi para pagdating ng Pasko, ah, medyo maganda-ganda na ulit yung kalsada rito mga lodi. Makita mo yung bundok na yan, o kabilaan yan, oh. Napakalaki yung tinabas nila dyan. Kaya medyo makakahinga-hinga na ng maluwag rito pag once natapos to. Kasi pag two lanes lang, yan lang, ganyan lang, lipat ka sa kabila, tapos diyan ka na naman sa kabilang linya. Kapag apat na linya na yan, tuloy-tuloy na yung ano mo niyan. Pag uwi ka ng Bicol, yan, pwede ka na dyan lumusot mga lodi. Expressway. Kaya napaka-chill uh, driving lang tayo mga gar. Ayan, malapit na tayo sa Calamba. Shoutout sa mga taga Laguna at saka sa mga taga Batangas. At saka shoutout din sa truck driver na malupiton. Ayan o, daanan natin si Buddy. Ayan, ingat-ingat Buddy. So, uh, takbong pogi lang tayo guys. Takbong mayaman lang lodi. Diba? Ganun lang tayo ka-basic mag uh, chill driving. Lagi tayong safe.
Huwag tayo uh, makipag-unahan sa gustong uh, magpatakbo ng mabilis. So hayaan mo sila guys, makakarating din tayo sa ating paroroonan. Kaya chill ka lang, O T na lang tayo nito mga lodi. Dahan-dahan lang ang takbo. Diba? Kasi meron ka pang uuwian na. At saka inaantay ka pa ng iyong anak at yung pamilya. Kaya huwag masyadong sobrang bilis ng takbo kasi pag once na sumabog yung gulong mo sa unahan, naku po, di mo na maano yan. Di mo na mapigilan yan. Baka pulutin ka sa Tacloban yan mga lodi. Kaya takbo nga na lang tayo, pamilyado mga lods. Huwag tayo masyadong sobrang bilis kasi makikita mo dyan sa unahan si kamatayan sa unahan nakaabang. Diba? Kaya chill lang tayo guys. Sa lahat ng mga viewers natin, thank you sa mga nag sa mga nag-share, nagla-like, nag-heart ng ating mga videos. Ayan, thank you very much sa inyong lahat. And pa subscribes naman ang ating YouTube channel na si Vilo Vlogs. Thank you and God bless. Bye-bye. Ingat kayo lagi.